Og diri guys, 49 points na ko diri. Ako ning duwaan para mo 50. Maayo unta, mga KATV, ug mudaog mi ani. Kay aron ang ako ang points madagdagan na pug usa diri. Kung makadaog day ko ani, mga KATV, mo 50 na akong points diri. Unya mahimo na kog Mythic Glory. Og diri, mga KATV, ila kong giswitch diri. Kay ang akong gigamit diri kay kaning unggoy man lagi. Nya, mga KATV, ang among kontra perti nang gahia. Ambot lang ka kung mudaog ba ning mga bataa. Og diri, mga KATV, nagsugod na sad mi diri. May untag makadaog mi aron ako ma-Mythic Glory. Og akong nakontra diri sila Lapu-Lapu di ay. Pirti manggahia sa iyahang lagay. Og dili gyud makaya nako ang iyang kagahi. Maong ako na lamang ang ning uli. Og diri, mga KATV, nagkagubot sila sa pagong. Ako ning duol aron ako asan untang ilugon. Pero ang dimalas kay namatay di ay ang among core. Maong ang pagong nakuha sa ilang core. Dinhi, mga KATV, lugi na gyud kaayo mi. Ning sulod na sila Lapu-Lapu nga perting gahia. Among gitabangang duha pero di gyud makaya. Ning dagan ang among core kay perti niyang humuka. Ug ako diri nagtan-aw ra. Og diri, mga KATV, magtower hug na lang sa ta. Kay pirti naman natong humuka. Gidiwalwalan na lang ko nila Lapu-Lapu. Nga gahi ra ba kayog ulo. Og ning balos na lang sad ko. Bahala og mapildi ko. Pero tan-aw nato, mga KATV, kung unsaon ni pagkambak. Mamakaingon jud mo nga di basta-basta ang inahak. Og diri, mga KATV, ning sukol ko. Agay, kasakit. Perti na gyud namo diring lugia. Gitabangan nako nila dirig kulata. Napay usa ka tiyanghi nga namitsin na, agay agay, sakto na. Og diri, mga KATV, ning sukol ko. Sus, inahak, namatay ko. Og gitipi-tipihan nako nila Lapu-Lapu. Ay nako, kagahi ba nimo? Og diri, mga KATV, magplano unta ko nga mag-push. Pero naa na sad sila Lapu-Lapu diri nang hapos, agay. Og diri, mga KATV, nagpatipi-tipi na lang ko. Aron ingnon sad nga gahi kuno, agay, nabukol na sad ko. Grabe gid ani niya nga gahia. Kay o dili gyud kadulot ang akong mga tirada. Oh my goodness.
Og diri, mga ka-TV, ning sukol na sad mi diri. Kay ang among kul wala may damage lagi, agay. Nabukol na sad ming duha diri. May gani kay nakalayas ko.
No.
Og diri, mga ka-TV, magsugod na tagpus. Kay ato ni ikambak karon. Tan-awa lang ninyo, mga ka-TV, kung unsaon pagkambak. Og nianasad ang Lapu-Lapu nagdalag itak. Agay, dagan. Ug diri, mga ka-TV, di na nato makaya kay pirti na gid ana niyang gahia bisan og tabangan pa na og lima. Maong diri magdip na lang ta. Ug karon, mga ka-TV, magpush na sad ko karon. Ato ning sila nga pildihon kani sila Lapu-Lapu, perti gyud ning gahia bisan og tabangan namong lima ang among damage wa ka agwanta. Ug diri, mga ka-TV, nagsit unta ang among tank pero ang iyang nahuli usara. Ug diri, mga ka-TV, si Gatos ni ambak na ug siya ra gyud ang among napatay usa. Ug diri, mga ka-TV, na ila namang gisulod, gahi na kaayo, agay agay, nagtipi-tipi na sila diri. Pero karon makambak namo ni, hilak yun ni rong mga mananapan ni. Ug diri, mga ka-TV, nagdip gyud mi maayo kay na-quarantine gyud mi diri. Agay, kasakit basta imong gidala-dala, unsa man na imong espada. Mao diri, mga ka-TV, gipasagdan ko na. Ahay, dipit ang tirada. Oh my gulay.